Pagtuklas sa sekreto ng 10 piso BSP Series na barya ng Pilipinas. Like and share to my channel. Magandang buhay at araw po sa lahat. Kumusta po kayo mga kapatid? Ito po ang inyong Supremo Run ng M.U.G Coin Hunter. Ang vlog ko ngayon ay tungkol sa pagtuklas ng sekreto ng 10 piso ng BSP Series na barya ng Pilipinas mula taong 2001 hanggang 2017. Ang bilang ng mga baryang ito na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay umabot ng 17 barya mula 2001 hanggang 2017. Para sa kaalaman ng lahat, lalong-lalo na ang mga nangangarap maging kolektor, dapat po ninyong tandaan na ang mga baryang 10 piso na ito ay may sekretong tinataglay. Dagdag kaalaman, ang mga baryang 10 piso tulad nito na nagtataglay ng mga taong sumusunod: 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006, 2008, 2010, 2011, 2012, 2013, 2015, at 2017. Ang mga ito ay tinatawag na common coins o barya lamang sa dami ng ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang kanyang face value ay 10 piso lamang. Ngunit ang baryang ito na ang tinataglay ay mga taong 2000, 2014 at 2016. Medyo konti lang mang ang nagawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas at may presyo na rin na pwede mo ibenta sa mga kolektor ng barya mula 50 pesos o higit pa. Ang mga ito ay tinatawag na semi-hard to find. Sa ating pagpapatuloy, Tandaan po natin na sa mga baryang 10 piso na nagtataglay ng taong 2007 at 2009 ay konti lamang ang ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ito ay tinatawag na HTF o hard to find. Swerte mo kung sakali makita at mahawakan mo ito. Ang mga baryang ito ay nagtataglay ng taong ito, 2007 at 2009. Dahil sa ngayon, pwede mo na ibenta sa mga kolektor ng barya mula 2,000 hanggang 5,000 piso at depende sa inyong kasunduan. Sana sa vlog kong ito, nakapagbigay aral ako sa lahat ng mga nakikinig. Bago nga pala ako magtapos, shout out muli kay Ma'am Lovely Manjares ng Nomis Treasures na legit coins dealer ng Pilipinas. Sana marami ka pang matulungan ng mga kolektor maggraduhan ng kanilang coins at currency collections. Shout out pala kay Brad Nick Macabio ng Alpha P Omega Alumni Association number 300. Shout out din kay Sir Knight Bunny Balintong, Grand Knights ng Knights of Columbus, Council 8236 ng St. Jude Parish. Shout out din kay Kuyang Inalis, OPCG Isaw ng Maharlika 24 Region 8. Shout out kay Supremo Eagle o Retired Police Major Juben Reposo, ang Regional Chairman ng MUG Region 8. Shout out din kay Supremo Wabi o Retired Police Colonel Renato Balgos na dati kong boss sa defunct na AFP Narcotics Command. Shout out din kay ex-Barangay Kapitan Richard Estrada, ang presidente ng Kabalikat Civicom 144 Chapter, Tacloban City. Shout out pala kay Geronimo Borja, ang founder at chairman ng Samar Leyte Old Coins and Antique Buy and Sell Collectors Group, at Normando Mansulim bilang moderator ng grupo. Magandang araw muli at salamat sa inyong lahat sa pakikinig.